Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kababayan, no? May nakita po ako dito isang homeless, baka kakilala niyo po. Shout out po sa ating lahat, Team Daddy Frankie, Keep Up Philippines at Team Immortal Motorbike. So, si ate is, napanood ko to kay Benz TV. So, tatanong natin, lalapitan natin siya. Tutulungan natin siya sa abot natin mga kaya. So, kung anong may bibigay natin sa kanya. So, interview natin siya saglit, no? So, tara, lapitan natin. Ayos natin. Baka namukha niyo po, mga kababayan, no? Si ate. Yan siya. Pa-share po, mga kababayan. Pag-aapat natin dito. Papark ko lang yung motor ko pa saglit. Ito na siya ngayon, para kay ate. Te, magandang araw. Kumusta? Ba't nandito ka na ngayon sa kalsada? Pa?
Ay, walang tao dito.
Umalis ka na?
Hindi, walang ba tao dito sa amin?
Ah, walang tao sa inyo. Kaya umalis ka.
Ayun o, kabaw namin.
Ano pangalan mo po? Ha?
Josephine.
Ate Josephine. Ate Josephine, parang napanood kita. Sikat na sikat ka sa online.
Hindi, tungkol sa kotse kasi.
Ba't umalis ka doon?
Nakakasuhan.
Ano ba?
Nakakasuhan namin ang gulong.
Magulo.
Parking lang kasi, hindi kami tayo.
Kumain ka na.
Ano?
Anong pagkain mo? Ah, hamburger. Parang hindi ka na naliligo.
Eh, ang tubig naman kasi kaya ginagamit.
Walang tubig. Taga saan ka ba? Anong probinsya mo? Ba?
Ang bayad din mo kasi ng Samar.
Taga saan ka, ate? Josephine? Albay?
Samar.
Samar. Ah.
Bayad na kasi kami sa kanya. Pero wala kaming pera na ganyan. Sabi mo, 10.
Umalis ka na doon.
10 lalo na.
Si ate po, mayroon siyang kapansanan. May diferensya po sa pag-iisip, pero napagamot na to nila, ano, nila Sir Benz, no? Tapos sa inyo po, mga kababayan. Dito po siya sa may bandang Langkaan, Langkaan Dos, sa may General Trias, Cavite, mga kababayan. Ate Josephine, yun. So, pa-share po ng ating video, mga kababayan, no? So, ito siya, bibigyan natin siya mamaya ng konting pagkain, mga kababayan. So, itong munting update lang, no, nakita natin siya dito. So, kung gusto pong, ano, no, ito po, idadaan ko po ito sa social media para mapanood po ng kanyang kamag-anak na willing pang kumupkop kay Ate Josephine. So, So, kung may mag-message po, no, mga kababayan, no, dito lang po siya sa may langkaan, dito sa mama. Ate, saan ka natambay? Saan ka tumatambay?
Hindi, gumagawa ko trabaho sa
Dito, dito lang. Sa bote.
Simento. Simento.
At sa simento.
So, 224 kasi kabayaran.
Ano po?
224 kabayaran. Eh, hindi ko kaya pala na.
224?
Eh, yung kilo box ko, hindi naman pwede. Kilo box ko, 40 na.
Hmm. Wala ka ditong tinutuluyan na iba?
Kaya, ginagamit yung exes namin, kaya ang bahay namin. Eh. Kasi kaya po mga kapatid, eh, ikaw yung Diyos, hindi ka lumayas. Eh. Hindi ko lang alam ko.
Kaya lumayas ka sa mga kapatid mo?
Pinapalayas ko ho kasi. Hindi ko naman siya tinatanggap sa bahay ho namin eh. Dapat ikaw ang lumugar ng Bicol, ikaw ang dumadayo. Tapos pag wala kang nakukuha, nagrereklamo ka. Eh ako nga nagkakayod eh. O yung mga pasingil ng mga leg eh. Sa ako mo hinihingi. Eh buti yung singil ng leg, binabayaran agad dito. Oo, binabayaran agad. Samantalang ko, wala ka mang ginagawa. Patakbo patakbo yung gulong.
Kilala niyo ba? Kilala niya ate? Kilala niyo siya? Ah, hindi.
Patakbo yung gulong.
Papanawagan ko po na baka may makakilala sa kanya.
Pero nakakausap siya.
Opo, ayos pa naman siyang kausap. Ano lang siguro to, gutom lang. Gutom lang. Lagi ba siya nandito, kuya? Lagi siya nandito. Ngayon lang. Gutom lang. Gutom lang siya. Gagamot mo siguro.
Kaya pagbabayaran na ako.
Ano, te? Kumain ka na, te?
Eh, pinapakain ko kami sana kasi parang dapat ko.
Oo.
Ako masali.
Kasi ate gutom yung kamay.
Hindi yung tataas na kasi mga pulis. Ano ba na, no, pinasukan.
Wala na siyang ligo-ligo. Ang dumi na niya.
Hindi mo ba nakita na sa
Ayan mga kababayan, no, bibigyan natin siya pangkain. Bago pa natin siya. Ito yung kain lang natin ngayon. So, pa-share po ng ating video mga kababayan para mapanood po siya ng kanyang kamag-anak na pwede pang tumulong sa kanya. O kaya kung sakaling ma-rescue siya dito ng ulit ng Team Vince TV, no, makita siya dito ulit sa may Langkaan 1, Dasmariñas. Dito siya natambay sa may Uni Oil. Yan. So, Ito siya, ano siya ulit, nanumbalik siya ulit sa pagka-depress, no? Siguro dahil nagutom ulit, no? Baka tumakas lang to sa shelter ng Benz TV, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. At isa siya sa natulungan ninyo at ano, hindi po natin alam yung naging kwento, no? So, ayun mga kababayan, no? Hindi ko na po pababayin. So, wala po tayo ditong ano, pinapatamaan, no? Wala po tayong minamasama, no? So, sa vlog natin ngayon ay ang mission natin ay makatulong, no? Makita siya kanyang kamag-anak at matulungan natin siya. So, ayun mga kababayan, no? Share po ng ating video. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito natin po ang vlog sa Ate Josephine. So, maraming salamat po. So, bibigyan natin siya ng pagkain. So, hindi ko na po ipapakita na. Okay, bibigyan kita ng pagkain mo, no? Para may pagkain ka. Marunong ka pa magpera? Ayaw mo pa magpera? Ah, pambili mo ng pagkain mo. Oo. Babalikan kita pag mayroong nag-reach out na ano, may tutulong sa'yo. No? Kasi, ano pa?
Pag may tumanggap kasi
Ano pa?